Tinanggal na ang sobra-sobrang medical exams sa LTO o kung tawagin ay periodic medical examination. Para sa hindi pa nakakaalam, ang periodic medical examination o PME ay isang requirement para sa lahat ng may lisensya na kailangan mo magbayad at magproseso ng hindi lamang 3, 4, kundi 5 beses na medical examination sa loob ng 5 taon kung may 5 years validity ka ng lisensya. Ngayon, kung meron ka namang 10 years validity ng license, 4 na beses naman na medical exam ang kailangan mong kunin. Ang mas malala pa rito ay kapag hindi ka nakapagproseso ng medical exam sa takdang araw na binigay ng LTO ay magmumulta ka ng 1,000 piso kada medical. Ang bagong panuntunan na ito ay pinatupad ng dating LTO Chief Edgar Galvante na sa kanyang pananaw ay nakakabuti ito para sa mga motorista sa ilalim ng Republic Act No. 10930.
<laughs> Ang opinion ko, I'm sorry, no? Ako eh, gusto ko na kung kailangan every year magpa-check up ako para malaman ko condition ko, gagawin ko yon.
Ngunit ngayong taon ay tunay na magiging mas madali na para sa lahat ang proseso ng lisensya dahil sa wakas ay tinanggal na ang periodic medical examination.
Good news sa mga motorista, ititigil na ng Land Transportation Office ang pagre-require ng periodic na medical examination.
Sigurado na mababawasan ng abala para sa lahat na magpoproseso ng lisensya dahil magiging isang beses na lang ang medical.
So yung mga requirements po na yon, talagang tinanggal na po natin para bawas gastos po sa ating mga kababayan at bawas abala na rin po.
Naging problema ito sa mga motorista dahil imbis na makatipid ay ginawang mandatory ang pagbabayad ng 4 o 5 beses na medical at pinagpabalik-balik ang motorista na magpunta sa LTO para lamang magproseso ng medical.
Ako eh, gusto ko na kung kailangan every year magpa-check up ako para malaman ko condition ko, gagawin ko yon.
Dahil sa direktiba ng ating bagong LTO Chief Jay Art. Tugade, inalis na ang periodic medical examination.
Sa pag-aaral ng LTO ng mga sanhi po ng road crashes at hindi po lumalabas yung failure of a license holder to present himself sa periodic medical exam as one of the reasons. So kaya po minabuti ng LTO, base po dun sa pag-aaral na ginawa, na since hindi naman po cause ng road crash yun, ay winaive na lang po yung requirement na yon.
Ayon sa kanila, walang patunay na kapag nakapag-medical ka ng 4 o 5 beses ay mababawasan ang aksidente sa lansangan.
Eh wala naman pong kaugnayan, direct connection ang kabiguan ng isang driver's license holder ng magkaroon ng periodic medical examination sa road crashes.
Kaya naman nilinaw nila na isang beses na lang ang mandatory medical examination. At ito ay tuwing magpaparenew ka ng driver's license. At syempre para sa mga bagong kukuha ng driver's license. Sana ay magpatuloy ang mga ganitong progresibong pananaw at tunay na pag-unawa sa mga mamamayan na talagang nagpapabuti para sa ating lahat. Bawas abala, iwas gastos, at malaking tulong talaga ito para sa lahat ng may lisensya sa Pilipinas. Anong tingin mo dito? Comment down below at pag-usapan pa natin ito sa comment section. Salamat!
Sana mabigyan talaga ng suporta ang LTO na hindi naman sa hindi binibigyan, but rather kailangan dagdagan pa.